Uh, nandito tayo sa Marcopper. Ayan. Papakita sa inyo yung ganda ng Marcopper.
May tao doon ay?
Tama dun eh.
May tao man din yung dali.
Ayan guys, dito tayo.
Oh, ay, naro sa bundok na yun eh, oh.
Ayan yung dam.
Dito.
Guys, uh, makita natin yung Marcopper. Ito yung pinagminahan dati. Ayan. Blum-blum ang kan. Ah, grabe. Ganda. Ay, una dun, ang dami. Yun, naroon ang dami baliwis. Yung baliwis, oh. Dami. Ano sa dulo nyo, no? Yan, ganda. Ganyan kaganda dito sa Marcopper. Kaso pag ito ay nabulas, ay sigurado ang Mogpog. Buong Mogpog at kan. Yan. Yan, malapit na siya mabulas. Ito na lang. Ayan, tambak niya. Bali, ah, kaunti na. Ito na lang tambak niya. Halos. Ito na lang. Yan, ganyan kaganda ang kan, Marcopper. Dito ang pinakamagandang view sa tapat na to. Kaso baka biglang bumala, bumilas. Ayan, lalim oh. Ayan. Sobrang lawak niya guys. Bali yan yung kabuuan niya oh. Yan. Ito yung matabon sa buong Mogpog na tubig. Yan, ganyan kadami. Sobrang lalim pati nito. Mataas pa yata doon sa bundok na yun. Yung, yung kuwan na yun. Malalim pa. Ah, doon yung baliwis. Oh, ang dami. Yun. Sayang, malayo lang. Yan yung baliwis. Ay, yung kwan. Marcopper. Ito yung baka tumabon sa Mogpog. Yan, buong Mogpog sigurado. Lulubog pagka nabulas tong kuwan na to. Minahan. Itong Marcopper na to. Yan, yan ganyan kadami ang bubuhos na tubig papuntang Mogpog. Yan, tower na saan yung tower. Doon kami pupunta sa tower na yun. Yun, manguha kami suklutin. Kuya Edwin. Na doon sa gitna yung mapa. Ang dami. Sayang. Layo. Ang ganyan siya guys. Kalalim. Ito kasi siya kalalim mo. Kaya hindi ako nagpapakalapit. Yan o. Maguho. Ang pangpang niya oh.
Ganyan kaganda ang Marcopper. Kaso ma pag nabulas to, lubog ang buong Mogpog. Ayan, yan. Ayan, pinaka kuha ng Marcopper. Ayan yung luwang niya oh. Ito yung Marcopper. Ayan. Sobrang lawak niya. Ayan, paikot. Ayan oh, mabubulas na to pagka mga ilang kwan pa. Ayan oh. Ayan. Grabe. Sobrang lawak. Ayan, guys oh. Sobrang lawak niya guys. Ayan oh. Yan yung buong Marcopper. Ayan, isang buong kwan na to. Ayan oh. Yan yung tatabon sa buong Mogpog pagka nabulas. Ayan, malapit na siya mabulas. Gawa ng mala, malalaki na ang uka doon oh. Papunta doon sa baba. Pag nagkaroon ng kwan yan, sigurado mabubutas na. Ayan guys, ang dami sana mong baliwis. Dito sana, ang dami kanina. Hindi natin na kwan. Diyan, baba na yan. Ayan, ganyan kalalim. Oh. Oh! Lang! Tay! Ayan guys, ah, papunta na tayo doon. Gawa ng magkuha tayo suklutin. Pinakita ko lang sa inyo yung kung gaano kaganda yung Marcopper. Kaso pagka nabutas yan, paminsala sa mga ilog dito sa Mogpog. Yan, ang sigurado lulubog yan sa gawa na nitong Marcopper na to. Ayan, papunta na tayo doon. Iniwanan na tayo ng mga kasama natin. Ado. Ayan guys, ah, papunta na tayo dun sa mga kasama natin. Ando si nanay, si, ta si tatay, tapos si Kuya Edwin. Ayan guys, ah, mabubulas na itong tapat na to. Ayan, nakaunti na. Ayan guys, ah, ito yung pangpang niya. Bali, nabulas na pala siya. Kunti-kunti na lang. Ito na lang oh. Yung baba na yan. Pag naubos na lang to, sigurado ubos na yung Mogpog na yan. Baka lumubog. Ayan. Napunta na tayo dun. Magtataan. Bali, ito yung kan guys oh. Yung pader niya. Mataas yan oh. Dati, ito yun oh. Eh, kaso ngayon, nab- unti-unti na nabubulas.
Ayan guys, ito yung daan na.
Meron pa kita?
Yan.
Meron pa kita?
Yo. Malapit nang bumilas. Ayan, may mga tubig na ani. Ito yung ano.
Alintik ka?
Ah, grabe. Kaunting ko na laang na rin.
Yung timbahan na lang pala idala na lahat?
Baha na laang ay mabulas niya na no.
Oo.
Ay, oh, ito na laang ay oh. Tara, dini. Dini na.
Ano na diyan talaga.
Dini. Oh, dini wari. Nasa lugar kita dini.
Eh, ito yung tunnel ay. Ano yun, oh?
Ah, wala na oh.
Tunnel yan, taas.
Nawasak na.
Ari tunnel, oh, taas.
Ate. Wala. Ah, karaw.
Oh, narangan talaga rin. Para hindi makadaan yung baka, ay, ari yung tunnel.